Uh, si Sally po, pagka nakakolekta, dinadala po sa office ko yung mga pera, naka-box po, naka po siya lahat. Hindi ko po ginagalaw doon yon at pinakukuha po ni boss sa opisina ko. Sino si boss? Boss Henry Alcantara po. Magkano binibigay mo, Miss Sally? Your Honor, marami po. Mga mi minsan po, 245 million. In cash? Yes, Your Honor. Dinadala mo yung 245 million sa DPWH, sa opisina sa DPWH? Uh, actually, Your Honor, putol-putol po yun. Misan po, 100. Even though, 100 million? Yes, Your Honor. Ano yun? Ilang maleta yun? Sa nasa, na, na, mo nilalagay yung 100 million? Nasa box po, Your Honor. Isang balikbayan box? Hindi magkakasya yun. Hindi po, marami pong boxes po, Your Honor. Anak ng pating, hindi ba na hindi ba nakikita ng mga mga empleyado ng DPWH may dala, -dala kang kahon? Na palagay ko, ay sure, alam nila na pera 'yun. Yes po, yun. nakikita po nila sig, sigurado po ako 'yun. Isang umano'y suhula ng ibinunyag kaugnay ng proyektong nagkakahalaga ng dalawang daan at apat naput limang milyong piso. Si District Engineer Henry Alcantara ang sinasabing sangkot. Kapalit umano ng pabor sa nasabing kontrata.